Kinasal na ang komedyanteng si Jose Manalo at dating E B Babes member na si Mergene Maranan. Narito ang mga detalye sa kaganapan ng kanilang wedding day. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa kasal nina Jose Manalo at E B Babe Mergene Maranan. Jose and Mergene's vintage and winter-themed prenup photo shoots. Kamakailan lamang ibinahagi nina Jose at Mergene ang kanilang mga prenup photos matapos ang kanilang opisyal na pag-aanunsyo ng engagement nitong December. Makikita sa social media page ni Mergene ang mga prenup photos na nagpapakita ng vintage theme. Ang shoot ay naganap sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bagac, Bataan noong April twenty twenty-four, ayon sa kanyang sagot sa mga komento. Sa mga larawan, ang ganda ng arkitektura ng lugar ay naging perpektong backdrop para sa kanilang timeless na tema. Sa isa sa mga larawan, makikita ang masayang komento ni Jose tungkol sa pagpapaderma na nagpatunay sa kanyang pagiging masayahin at natural na komedyante kahit sa mga seryosong sandali ng kanilang buhay. Bukod dito, nagkaroon din ng winter-themed prenup shoot ang magkasintahan sa Canada kung saan nagkaroon ng show si Jose kasama si Wally. Sa mga larawan, makikita sila sa gitna ng malawak na snowy field na parang eksena mula sa isang pelikula. Ang Peace Bridge sa Calgary, Canada ay naging saksi rin sa kanilang mga sweet moments. Sa post ni Mergene, ipinahayag niya ang pasasalamat sa Canada team na tumulong upang maging matagumpay ang kanilang photoshoot. Noong December seven, twenty twenty-four, isang espesyal na video ang inilabas sa social media na nagpapakita ng makulay at emosyonal na proposal ni Jose kay Mergene. Sa video, si Jose ay kumanta ng awiting Ikaw ni Yeng Constantino habang sinasabayan ng isang gitarista at sax player. Ang bawat nota ng musika ay nagbigay ng mas romantikong ambience sa tagpo. Habang kumakanta, unti-unti naglakad si Jose papunta kay Mergene. Sa kanyang kaliwang bulsa, nakatago ang engagement ring na magiging sentro ng espesyal na sandali. Sa bawat hakbang, naririnig ang hiyawan at kilig ng mga bisita. Nang tuluyang magkatapat na sila, inilabas ni Jose ang singsing at lumuhod sa harapan ni Mergene upang alukin ito ng kasal. Isang mabilis at buong pusong easiest yes ang sagot ni Mergene na sinundan ng mahigpit na yakapan ng magkasintahan. Bagamat naging pribado ang karamihan sa detalye ng kanilang relasyon, pinaniniwalaang nagsimula ang kanilang pag-iibigan noong aktibo pa ang E B Babes sa Eat Bulaga. Ang kanilang engagement ay hindi lamang patunay ng kanilang pagmamahal, kundi ng kanilang dedikasyon sa isa't isa. The memorable and star-studded beach wedding of Jose and Mergene. Sa wakas, dumating na ang araw na pagpapakasal ni Jose Manalo sa kanyang longtime partner na si Mergene Maranan sa isang romantic beach wedding sa Boracay noong December seventeenth, twenty twenty-four. Ang masayang okasyon ay dinaluhan ng kanilang pamilya, malalapit na kaibigan at ilan pa sa mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz. Sa official Facebook page ng Eat Bulaga, makikita si Jose na suot ang eleganteng pink suit habang ang kanyang bride na si Mergene ay nakasuot ng puting gown na bumagay sa napakagandang tanawin ng Boracay.
Ang altar ay pinalamutian ng mga puting bulaklak na sumasalamin sa simple ngunit engrandeng tema ng kasal. Pagkatapos ng seremonya, masisilayan sa video ang masasayang mukha nina Jose at Mergene habang naglalakad pabalik sa aisle habang hinahagisan sila ng mga bisita ng makukulay na bulaklak. Ang halakhakan at palakpakan ay nagpuno sa paligid, tanda ng suporta at pagmamahal mula sa mga taong naging bahagi ng kanilang espesyal na araw. Kasama sa mga dumalo sa pag-iisang dibdib ang mga matagal ng kaibigan at co-host ni Jose sa Eat Bulaga. Nandyan sina Tito Sotto at Helen Gamboa, Vic Sotto at Pauleen Luna, Joey De Leon at Eileen Macapagal, Wally Bayola, Paolo Ballesteros at Ryzza Mae Dizon. Nagbigay rin ng suporta ang celebrity couples na sina Ryan Agoncillo at Judy Ann Santos, pati na rin sina Maine Mendoza at Arjo Atayde. Nasa guest list din ang mga malalapit na kaibigan ng Eat Bulaga family tulad nina Alden Richards, Kristine Hermosa, Oyo Sotto, Ciara Sotto, Ice Seguerra at Liza Diño. Sa pagtatapos ng gabi, isang engrandeng reception ang ginanap sa parehong resort kung saan masayang nagsalo-salo ang mga bisita sa masasarap na pagkain, live performances at masasayang kwentuhan. Ang highlight ng gabi ay ang kanilang first dance bilang mag-asawa na sinundan ng isang masigabong palakpakan mula sa mga bisita. Pauleen shared a glimpse of Jose and Mergene's wedding with Tali as flower girl. Isang nakakatuwang tagpo ang ibinahagi ni Pauleen Luna sa Instagram mula sa kasal nina Jose at Mergene na ginanap sa Boracay. Sa isang video na ibinahagi ng celebrity mom, makikitang masayang naglalakad si Tali Sotto, ang panganay na anak nila ni Vic, bilang isang flower girl. Suot ang asul na tulle dress, puno ng ngiti si Tali habang nilalakaran ang aisle na napuno ng magagandang bulaklak. Bukod sa naturang video, nagbahagi rin si Pauleen ng isang nakakaaliw na larawan kung saan mahimbing natutulog si Tali sa kanyang balikat. Si Pauleen na isa sa mga malalapit na kaibigan at kasamahan ni Jose sa Eat Bulaga ay nagbahagi rin ng mga litrato mula sa kasal. Makikita sa kanyang mga post ang ilan sa mga kilalang personalidad tulad nina Vic, Maine, Arjo at Ciara. Ang mga larawang ito ay nagmamalas ng init at saya na dala ng espesyal na araw nina Jose at Mergene. Hindi rin nagpahuli ang asawa ni Ice Seguerra na si Liza Diño na nagbahagi ng isang larawan mula sa seremonya. Ang mga post na ito ay nagpakita ng pagiging makulay at emosyonal ng kasal, lalo na't dinaluhan ito ng mga malalapit na kaibigan at pamilya ng bagong kasal. Sa kabuuan, ang kasal nina Jose at Mergene ay hindi lamang naging isang selebrasyon ng pag-ibig, kundi isang masayang tagpo rin sa kanilang mga mahal sa buhay, kabilang ang adorable na si Tali na nagdala ng saya bilang isang sa mga flower girl. Nagsilbi itong isa pang patunay kung paanong ang ganitong mga espesyal na okasyon ay nagiging daan upang magtipon ang mga pamilya at kaibigan sa ngalan ng pagmamahalan. Best wishes, Jose and Mergene Manalo!